Good afternoon, good afternoon guys. Ito, meron na naman tayo papagawa at ipapamove natin guys yung cabinet dito. Ilalagay natin ito sa may kusina. So ito guys. So ito guys, yung cabinet dito. Yan, natanggal na. So ito na lang guys ang natitira. So i-move natin to sa kabila. So saglit guys. So ito na guys, oh, ganda oh. So andito na. Tapos yung maliit doon lang sa may una-unahan guys, para doon natin ilagay. So ayan. Ang ganda na. At nandito na siya. Hindi na siya masyado masikip doon. Tingnan. So dito na lang lahat. So guys, hanggang dito na lang po. At magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Paalam.
Kuha ka ng tuksan.
So guys, ito na nga, na tapos na lahat ng dalawang cabinet dito na ikabit sa wall namin. So ito na po yung final na pagkabit nila. So ito po. So yan guys, oh. Naka, nalipat na dito itong dalawang cabinet. So yun oh. So hanggang dito na yan guys. Ayan. So dun sa kuan, maluwag na sa loob, lumuwag na siya guys, kasi para na rin hindi mahirapan yung pagkuha ng mga pinggan, baso, hindi na pupunta doon sa loob at idadalhin dito sa kusina. So ayun. So ayan na nga, at maluwag na dito guys. Ayan. Dito. So bakit to namin pinalis dito yung dalawang cabinet dito sa loob? Kasi po itong room na to, ito, ito po tatanggalin to. Tatanggalin na po lahat yan, pati mga cabinets, yan, pati ang hugasan dyan.
Oh, no, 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 no.
Uh, tatanggalin na po. Tapos i-convert ho ito sa isang room. So dito tayo maglalagay ng pintuan somewhere dito para lalagyan natin ng division dito. So Para maging isang kwarto ulit para sa misis ko.
Sana all.
So ayun, yun guys ang plano namin dito. So sayang yung mga materyales, pero ito tatry namin ma-recover maigi ito kasi granite po ito na buo ang slab na mahahaba. So magagamit pa ho yan. Sana ma-recover na maayos at hindi babasag kasi mahal ho itong ganitong klase ng granite. So yun o, pati mga cabinets yan, sayang. Yan, ito wala na to. Hindi natin alam kung saan pwedeng ilipat to kasi iba-iba na sukat yan eh. So yun, yun lang guys ang plano namin ngayon para maging isang room uli. So ayun, hanggang dito na lang po at magandang gabi po uli sa inyo lahat. Paalam po, bye-bye.